Magdamag naman sa pagbabantay sa Kapitolyo ang mga taga-suporta ni Laguna Governor ER. Ejercito. May hanggang bukas na lang kasi si Ejercito para makakuha ng temporary restraining order mula sa Korte Suprema kaugnay po sa pag-disqualify sa kanya ng COMELEC. At live mula sa Laguna, saksi si Isay Reyes. Isay?
Vicky, inaasahang pamorningan na nga ang pagbabantay rito ng mga taga-suporta ni Governor ER. Ejercito. Bukod sa paglalagay ng mga dump truck na pangharang, pagkandado sa main gate at pagbabantay sa ibang daanan patungo sa Kapitolyo ng Laguna, magdamag na ring magtitipon dito ang mga taga-suporta ni Governor ER. Ejercito na nasa loob pa rin daw ng Kapitolyo sa mga oras na ito. Sila na raw ang haharang sa utos ng COMELEC na alisin sa pwesto si ER. Ejercito dahil sa gastos niya sa kampanya noong 2013 election na lumagpas ay tinakda ng batas. Bukas na kasi nakatakdang ipatupad ang utos kung hindi mag-issue ng temporary restraining order laban dyan ang Supreme Court bukas. Hanggang gaano katagal ang plano niyong pananatili dito?
Hanggang matauhan po ang COMELEC. Sa tingin po namin kasi, mali talaga yung pagkakakuha nila ng disqualification kay Gov. Kasi wala naman pong ginagawa masama si Gov. Sayang naman po yung 550,000 na bumoto kay Gov.
Kasi po, nagluklok naman po.
Kung ililipat lang po sa vice, eh napakaswerte naman po ni Vice.
Kung kinakailangan mas magsama-sama kami pumunta ng COMELEC, ba't kami maghininikluha doon? Kasi pinaglalaban namin, tama po yun sa amin. Kumbaga, ang disqualification lang po yun.
Kaninang alas 8 ng gabi, nagdaos din ng misa. At ngayon naman ay patuloy ang film showing para sa mga magpapalipas ng magdamag dito. Samantala, Vicky, hanggang sa mga oras na ito ay patuloy pa rin ang pagdating ng mga taga-suporta nito nga ni Governor ER. Ejercito at bukas alas 9 o alas 10 ng umaga ay magkakaroon sila muli ng misa. At live mula rito sa Laguna, ako si Isay Reyes, ang inyong saksi.